Kanina ka pa hinihintay nito.
Ang alin?
Nito? Aba, aba, bagong ligo ah.
Ah, siyempre naman.
Ganda ng forma. Nakapolo pa.
Eh, ito kasi si ano, si Mayor.
Ang ganda ng shirt ah.
Eh, gusto daw suportahan yung ano, kagawad. Eh, sabi ko nga, okay naman ka ako.
Teka, teka, bakit naka-slippers ka?
Eh, nasa kotse yung ano, yung tawag dito, yung sapatos ko sa mga sapatos.
Alis ka na?
Oo, oh, alis ako.
Pinayagan ba kita?
Paalam ako sa'yo kanina.
Eh, hindi ka pa nagpapaalam sa akin eh.
Paalam ako sa'yo kanina. Sabi ko sa'yo, aalis ako. Eh, alam mo naman ako, bagong sahod, di ba?
Wala pa nga akong sagot na oo eh, naalis ka eh.
Eh, matik na sa'yo yun. Di ba?
Matik na ba talaga sa akin?
Ako, bagong sahod ako ngayon.
Eh kung hindi kita payagan?
Huwag naman, grabe ka naman. Eh, nakabihis na ako, tsaka may nag-aantay sa akin mga barkada ko.
May magagawa ka ba kung hindi kita payagan?
Papasiklab ako ngayon dun sa kanila eh. Alam mo naman.
Papasiklab ka?
Oo.
Manlilibre ka na naman?
Siyempre, kilala mo naman ako. Eh, may pagkamayabang.
May uubusin ka na naman pera dahil sahod mo?
Ano, okay ba yung outfit check? Okay. Guys.
Alam mong may naghihintay kasi sa'yo.
Maghihintay sa akin. Eh, lahat naman kami rin, magkikita kami sa pupuntahan namin para may mag-aantay sa akin.
Kanina ka pa hinihintay nito.
Ang alin?
Nito? Miss na miss ka na nito. Ano? Kanina ka pa niya hinihintay. Sabik na sabik na sa'yo yan.
Ay, aalis naman lang ako.
Ano?
Tsaka,
Kailangan na nito. Come on. Bilisan mo. Kaya hindi ka matutuloy dahil gigil na gigil na sa'yo to. At inip na inip na sa'yo to, Juban.
teka, alis ako eh.
Halika rito. Lumapit ka. Bilisan mo. Come on.
Alis ako eh.
Hindi ka aalis. Dapat ano mo muna yan. Game. Ayan, di ba? Hindi pa tayo nakakabayad ng ilaw at tubig.
Meralco, 12,000 yung bill ko.
Abay, siyempre, kailangan na nating bayaran yan lahat, Juban.
Ba't ganito kalaki 12,000?
Eh, bay, siyempre, naka-aircon tayo at naka-ref.
Tsaka,
Ang daming bayarin.
pati credit card!
Yes, of course.
30,000 credit card.
Oh.
Pati credit card kong isa, BDO.
Kesa naman, ubusin mo sa mga barkada mo yung pera, imbis na lang pambayad ng kuryente at ilaw.
Wi-Fi? 2,000?
Oo, bakit nag-wifi tayo? Ilan cellphone natin?
Naku, tubig, 400.
Oh, malakas tayo maligo. Araw-araw tayo naliligo. Malamang.
Grabe naman mga bill yan. Di ba pwede ma'am, sa susunod na lang bayaran to?
Ay, hindi pwede, Juban. Kailangan mo nang bayaran yan dahil lahat yan nakapending. Lalaki ang ilaw natin na tubig.
Credit card ko, 2,000.
Gusto mo maputulan tayong ilaw?
Ay, ano, credit card, 30,000. Tapos bill, 12,000.
Ah, gusto mo mapatulan tayo ng ilaw?
Sige na, di na ako aalis.
Oh, tama yan.
Ay, na.
Huwag ka nang umalis, baby.
Gagastos.
Kaysa gastusin mo yan sa mga barkada mo, wala ka namang mapapala.
Alam mo na. Bill pala. Sige na, bayaran yan. Hindi na ako aalis.
Isend mo sa akin sa GCash, ako na magbabayad.
Oo.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Goodbye. Peace up, peace up. Let's go!